Gitna, si tatay. Gitna po kayo. Mabait itong dalawang itong babaeng to eh. Mabait.
Paalis ako bukas, Kuya Will!
Ano ka mo?
Paalis po ako bukas!
Saan pupunta?
Pa-Abu Dhabi po! Para sa pamilya! Yan, ito, aalis po ako para sa inyo to. Mahal na mahal ko kayo. Kaya ko magtiis sa 2 taon para sa inyo!
Ba't ka pupunta na Abu Dhabi?
Para po sa mga anak ko, para po matustusan po yung mga pangangailangan nila.
Ano ang gusto mo sabihin sa mga anak mo?
Yan, JM, Jubilee, para sa inyo to. Mahal na mahal ko kayo. Magtitiis si Mami para sa inyo, para sa kinabukasan nyo.
Wow. Mabiyahe. Parang apektado-apektado kayo, tay. Apektado ba kayo?
Kuha na po ako. Biyudo na po ako sa kalungkutan ng buhay ko po. Nawala na ako ng ano. Kaya tinutulungan ko na lang sarili ko para umano ako lumakas loob. Yung
Ilan ba ang anak nyo?
wala po.
Ah, wala. May asawa kayo?
Wala na po namatay na biyudo na ako sa
Bakit namatay? Ano kinamatay ni nanay?
leukemia po.
Ah, wala kayo naging anak.
Walang parang wala po kasi parang kuwan sa kahirap basta po yung mga nalalag.
Totoo ba yun? Kumukuha kayo ng butil ng bigas sa palengke para makapagsaing lang?
Opo, totoo po.
Totoo ba yun? Ano ba niyo siya?
Pag yung mga malapit na magligpitan, yung mga basta lumapit ang ko sa San Carlos, kailan po ako, pero sinama po ako.
Kapitbahay. Saan siya nakatira? Nakikita na lang kayo. Eh, ba't kayo nandito? Sinama nila kayo. Masaya kayo.
Masaya po, masayang masaya po. Karangalan ko na ito po sa buhay ko, alaala ko. Maraming salamat. Maraming salamat po, Kuya Willie. Maraming salamat po. Sa personal nakita ko na kayo po.
Okay. Kilala niyo ba ako?
Lagi ko kayong pinapanood sa televisioners.
Televisioners. Saan ba yung televisioners nyo? Mga televisioners. Ay, mga televisioners, ha? Manood kayo. Marami ako natututunan dito, ha? Saan naman, no? Paano nyo nalaman yung
Sa personal, nakikita ko sarili ko sa TV. Ngayon, malaking karangalan sa buhay.
Ayun. Saan kayo nakikita-televisioner?
Sa Tolentino po,
Kanino yon televisioner?
sa nag-ampon-ampon sa akin.
Ah, naiyak ka, no?
Kaya Santo.
Naiyak to, oh. Naiyak siya, oh. Eh, ganun talaga, eh. Pangalan mo naman?
Jovelyn po.
Taga?
Bagong Silang Caloocan po.
Oh, mga taga-Bagong Silang.
Ba't ka naiyak? Eh, gusto ko na kinakausap eh. Pero, bakit ka naluha?
Usapang pamilya po kasi, yung isa magsasakripisyo para sa mga anak. Kasi isa naman, buong buhay yata. Yung sitwasyon niya na nagpupulot ng bigas, tapos tayo, marami pa tayong reklamo, di ba? Marami tayong hinahanap. Pero dahil dito, nakikita natin kung gaano tayo ka-blessed. At dapat magpasalamat tayo kung ano sitwasyon natin na binigay ng Diyos. Tiwala tayo sa Kanya.
Galing, ano? Ano pangalan mo?
I'm Hendrix po.
Ano ang ginagawa mo, Henrik?
Call center agent po pero kaka-resign lang po. Papahinga lang po. So, to be honest po, talagang galing din po ako sa isang serious breakup for, it's been 2 years already.
Okay.
I have 3 children also po. Tapos, nahiwalay din po. Ang tawag dito, <laughs> kayo po isa, hindi po to pinapanood ko sa YouTube kayo po. Kasi, ang hirap, di ba? Pag pamilya, usapan, yung sakripisyo.
Thank you.
Kuya Will, thank you so much po. Kasi naging malaking bahagi po kayo ng buhay ko, personal, para ma-survive ko, ma-surpass ko yung bawat araw.
Oh, hindi.
Totoo po yan. Kaya pwede mo bang pahakap?
Oo naman. Black. Regaluhan kita. Yan, souvenir. Saka bigyan mo ng cellphone to, Android. Oo. Okay lang yan. At alam mo, nakabira yung ganyan eh, di ba? Tama siya. Halos lahat meron na tayo. Ito yung mga buhay nila. Butil ng bigas, iipunin para makakain. Di ba? Bilib ako sa'yo. Thank you, ha? Okay, good luck sa'yo, ha? Okay, sige. Mga taga saan ba kayo?
San Pablo, Laguna.
San Pablo. O, di ba? Nakaka-inspire. Tala, ha? Okay ba kayo? Yung mga titigil sa jacket, oh, souvenir lang. Yan, ha? Pakikuha. Suotan mo. Medium, medium. Oh, salamat. Medium, medium. Biyahe mo. Ilan anak mo?
Dalawa po.
Gano'ng kalalaki?
Ano po, isa pong 8 years old po, tsaka po magti-3 po.
Bigyan mo ng dalawang jacket ng pambata. May anak ka ba? Wala ka anak? Dalawang anak mo bago ka umalis. Sa anak mo, pasa ito.
Thank you po.
Pambiyahe mo.
Maraming salamat po, Kuya Will.
O yan, ikaw. Alis na kayo. Sige, umalis na kayo. <laughs> Alis na rin kami, sabi. O, yan. O, so yun. May ibig sabihin yan, jacket na yan. May kasamang pagmamahal yan ng programang ito. Oh! Ayos, masaya?
Masaya po. Nakahawak na ako ng sa personal.
Kaya isang S2 na ano, cellphone.
<laughs> Para live na live po.
Live na live, live na live. Walang problema. Live na live, mga kababayan. Alright.
Samantalahin ko na po kayong hawakan.
Oo, pwede niyo hawakan. Lapaan natin si tatay, ha? Tatay dito, ha? Okay? Masaya na kayo.
Masaya po.
O, magyakapan kayong tatlo. Gusto ko yakapan kayo. Pamilya, ang bait, eh.